May mga babae na kahit pilit nilang itinatago, halata sa kilos at tingin na gusto ka nilang tikman. Yung paraan ng pagdulas ng mata niya sa dibdib mo, sa labi mo, hanggang sa katawan mo. Yung paghinga niya biglang bumibigat kapag dumadaan ka. At kahit may asawa siya, ramdam mo, sa isip niya, nilalaro ka na. Dito mo malalaman ang totoong kapangyarihan ng isang lalaki kapag ang babae mismo hindi na makontrol ang lust niya para sa'yo. Sa video na ito, ilalantad ko ang limang matitinding senyales na masarap ka sa paningin ng babae kahit bawal ka. Sign number one, yung mga mata niya hindi makatago. Kung gusto mong malaman kung may attraction ang babae sa'yo, mata ang unang magtataksil. Minsan hindi niya sasabihin ng diretso pero makikita mo. Madalas siyang tumitingin kahit hindi mo siya kausap. Kapag nagtagpo ang mga mata niyo, mabilis siyang magbaling ng tingin. O kaya naman, titig na titig siya na parang hindi niya mapigilan. Bakit ganon? Dahil sa psychology ng attraction, ang mata ay natural na humahanap ng object ng desire. Kapag may nakita siyang lalaki na tingin niya ay kaakit-akit, hindi niya kayang kontrolin ang visual curiosity niya. Pero paano ito nakikita ng Stoic? Ayon kay Marcus Aurelius, you have power over your mind, not outside events. Ibig sabihin, kahit makita mong tila nahuhulog ang mga mata ng babae sa'yo, hindi ito lisensya para agad kang mag-assume o umakto ng hindi tama. Ang tunay na Stoic ay marunong magbasa ng senyales, pero higit sa lahat, marunong umiwas sa tukso kapag mali ang sitwasyon. Kaya kung ramdam mong madalas kang tinitingnan ng babae, lalo na kung may asawa siya, hindi ibig sabihin na dapat mong suklian ng pareho. Ang ibig sabihin nito, may aura ka na hindi niya kayang balewalain. At ang responsibilidad mo bilang Stoic? Panatilihin ang kontrol. Sign number two, lumalambot ang body language niya sa harap mo. Kung ang mata ay unang palatandaan, ang katawan naman ang sumunod. Mapapansin mo na ang babae, kapag attracted, nagbabago ang kilos, nagiging mas open ang postura. Tumatawa kahit sa simpleng biro mo, nagiging touchy, tipong mahilig humawak sa braso o balikat mo. At minsan, bigla siyang nagiging conscious sa sarili, ayusin ang buhok, damit, o simpleng kagat-labi. Ito ay mga subconscious signals of seduction. Hindi niya ito iniisip ng direkta, pero lumalabas ng kusa kapag may desire.
Ngunit anong paalala ng Stoicism? Hindi lahat ng bagay na madali mong makuha ay dapat mong kunin. Sabi ni Epictetus, "Freedom is not achieved by satisfying desires, but by eliminating them." Kung kaya mong makita ang lambot ng kilos ng babae, pero hindi ka natatangay, doon ka mas nagiging malakas. Ang karamihan kasi, kapag naramdaman nilang may ganitong body language ang babae, agad silang sumusugod. Pero ang Stoic, marunong magtanong, ito ba ay tama? Makabubuti ba ito sa akin o magdadala lang ng gulo? Kapag may asawa ang babae at nakita mong lumalambot siya sa presensya mo, senyales ito na masarap ka sa paningin niya. Pero kung ikaw ay disiplinado, gagamitin mo ito hindi para sumawsaw, kundi para kilalanin ang iyong sariling halaga. Sign number three. Ikaw ang nagiging benchmark ng kanyang atensyon. Pansinin mo ito. Kapag ang isang babae ay laging naghahanap ng paraan para mapalapit ang usapan sa'yo, ibig sabihin, ikaw ang benchmark niya. Bigla siyang nagkukwento ng mga bagay na alam niyang makukuha ang interes mo. Nagiging curious siya sa buhay mo, kahit hindi naman siya dapat makialam. O minsan kapag may ibang lalaki, hinahambing ka niya ng hindi mo alam. Ito ay senyales ng isang mental fixation. Sa psychology, kapag hindi makawala ang isip ng tao sa'yo, ibig sabihin may malakas na attraction. Ngunit ito rin ang pinakadelikado. Dahil sabi ng mga Stoic, ang pinakamapanganib na kaaway ay hindi ang iba, kundi ang sarili nating isip. Sabi ni Marcus Aurelius, "The soul becomes dyed with the color of its thoughts." Kung patuloy mong hahayaang pumasok sa isip mo ang atensyon ng babae, baka ikaw mismo ang bumigay. Kaya dito pumapasok ang Stoic discipline. Alam mong masarap sa paningin niya, pero pinipili mong huwag umasa o magpatali. Kapag ikaw ang benchmark ng atensyon niya, ibig sabihin malakas ang dating mo. Pero ang tunay na Stoic na lalaki ay hindi lumulobo ang ulo sa ganitong sitwasyon. Alam niyang ang papuri at atensyon ay panandalian lamang. Ang dignidad at disiplina, iyon ang panghabang buhay.
Sign number four. May halong lust ang kanyang mga galaw. Ito na ang mas mature at mas daring na senyales. Hindi lang simpleng tingin o atensyon, kundi yung galaw na may halong sexual tension. Halimbawa, kapag tumingin siya, hindi lang sa mata, kundi minsan ay dumadaan sa labi o katawan mo. Nagbibitiw siya ng mga biro na may halong grin o malisyoso. Kapag nasa malapit ka, may halong kakaibang init ang kilos niya, parang gustong mapalapit ng sobra. Ito ang sinasabi ng mga psychologist na signals of lust. At oo, kahit may asawa ang babae, hindi maikakaila na ang attraction minsan ay lumalabas sa subconscious. Pero paano ito haharapin ng Stoic? Dito mo makikita ang sukatan ng tunay na kalakasan ng isang lalaki. Dahil sabi ni Seneca, "It is not that we have a short time to live, but that we waste much of it." Kung ginugol mo ang oras mo sa paghahabol sa maling tao o sa pakikipagsapalaran sa tukso, masasayang ang oras at kapayapaan mo. Ang lalaki na stoic, imbes na tangayin ng lust, ay natutong kilalanin ito bilang isang ilusyon ng katawan. Oo, masarap sa pakiramdam na alam mong gusto ka ng babae sa ganoong paraan. Pero ang mas masarap sa isang stoic ay ang panalong dala ng disiplina. Sign number five. Hindi niya maikubli ang pagpapalapit ng sarili niya sa'yo. Ang pinakahuling senyales, kahit wala kang ginagawa, siya mismo ang lumalapit. Naghahanap siya ng dahilan para mapalapit. Kapag may grupo, siya ang kusang uupo o tatabi sa'yo. Kapag may okasyon, siya ang unang nag-i-initiate ng conversation. Ito ang pinakamalinaw na senyales na sa paningin niya, may kakaibang hatak ka. At oo, minsan, kahit may asawa ang babae, hindi niya maikukubli ang atraksyon. Ngunit ito rin ang pinakamatinding pagsubok para sa isang stoic. Dahil dito, hindi na simpleng tingin o kilos lang. Ito ay aksyon. Ito ang sandali kung saan susubukin ang iyong integridad. Sabi ni Epictetus, "No man is free who is not master of himself." Kung marunong kang maging master ng sarili mo, kahit ilapit pa sa iyo ang tukso, kaya mong humindi. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil malakas ka. Mas malakas kaysa sa tawag ng laman.
Mga kaibigan, narito ang limang senyales na masarap ka sa paningin ng babae, kahit may asawa pa siya. one. Hindi maitago ng kanyang mata. two. Lumalambot ang body language niya. three. Ikaw ang benchmark ng kanyang atensyon. four. May halong lust ang kilos niya. five. Siya mismo ang lumalapit. Pero tandaan, ang lahat ng ito ay hindi para abusuhin, hindi para sirain ang buhay ng iba. Ang tunay na Stoic ay hindi nagpapadala sa tukso, kundi natutong kilalanin ito at iwasan. Ang kaalaman ay kapangyarihan. At ang kapangyarihan, kapag ginamit ng mali, ay nagiging sumpa. Pero kapag ginamit ng tama, nagiging daan ito tungo sa tunay na kalayaan at kapayapaan. Kaya kung nararamdaman mo ang mga senyales na ito, huwag mo agad isipin na dapat kang sumugod. Bagkus, isipin mo, ito ay patunay na may lakas ka, may dating ka, at may aura ka. Pero ang pinakamalaking tanong, kaya mo bang kontrolin ang sarili mo kahit nasa harap na ng tukso? Sabi nga ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." Mga kapatid, ang tunay na pagiging masarap sa paningin ay hindi tungkol sa panandaliang tingin ng babae. Ito ay tungkol sa kung paano mo pinapanatili ang respeto mo sa sarili, sa kapwa, at sa prinsipyo ng Stoicism. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-share sa mga kaibigan mong gusto ring palakasin ang kanilang disiplina at pagkalalaki. Dahil sa huli, ang pinakamasarap sa paningin ay ang lalaking may kontrol sa kanyang sarili.